Kaugnay pa rin ang epekto ng Bagyong Pablo, makakapanayam natin si NDRRMC Executive Director Benito Ramos. Magandang hapon po, Usec Ramos.
Magandang hapon din po at good afternoon sa ating mga kababayan.
Usec, sa pinakahuling tala, ilan na po ba ang bilang ng nasawi, sugatan at nawawala dahil sa Bagyong Pablo?
Ang naitala ngayon dito ay 332 na patay at meron pa tayong 411 na injured at 379 still missing.
379 po missing. Kamusta po ang search and rescue operations para dito sa mga sinasabi?
Kasalukuyan. Oh, kasalukuyan pa rin ngayon, we are still, at the same time, habang relief operations, we are still in the search and rescue operations because there are still reports that the missing, they might still be alive. So we continue on the search and rescue operations while Dinky Soliman, Secretary, and other local government agencies are on the relief operations while we are retrieving other cadavers.
Sir, narinig natin kahapon sa inyong press conference na nanawagan kayo ng tulong mula dito sa mga kababayan natin sa Metro Manila para dyan sa mga nasalanta ng bagyo. Kamusta na po ang pagdating ng mga gamot at pagdala ng mga relief goods para sa mga biktima ng bagyo?
Marami nang nagsidatingan. So sufficient na ito. Kagaya kanina yung gamot, nag-donate itong Pharmaceuticals Association of the Philippines ng 3.9 na million worth and more are coming. Tama-tama, gusto ko lang pasalamatan si Mayor ng Candaba, Pelayo ito, nag-donate siya ng 350 na kabaong. So ito tama-tama doon sa mga cadavers na hindi natin ma-identify so that we can give them some sort of a decent burial.
Sir, sa ating pagkakaintindi, yung mga donated goods, pati na rin dito yung mga kabaong at mga gamot, ay isasakay sa isang barko ng Philippine Navy. Ano na po ang estado nito at nakaalis na ba ito papuntang sa mga nasalantang lugar?
Nauna na yung iba sa Bias yung 130 dahil yung ay importante dito yung gamot, cadaver box at saka itong kabaong. Dahil kung lumampas yan, eh, useless na yung kabaong kung hindi makarating ng on time.
Sir, sa ngayon, umalis na yung bagyo, pero ano-ano pa ba yung mga lugar na isolated sa mga sandaling ito?
Sa ngayon, isolated pa rin na yung mga munisipyo na ito, yung Boston, Cateel, Baganga, at itong the municipality of New Bataan. All because roads and bridges leading to these municipalities are destroyed.
Sir, kamusta po ang supply naman ng kuryente sa mga apektadong lugar?
Yan ang problema dahil hanggang ngayon wala pang, bukod doon sa walang communications na bagsak ang mga cell site, wala pa rin kuryente sa Davao Oriental and some parts of the Surigao del Sur and in Compostela Valley.
Sir, may balita rin nakarating sa amin na may mga mangingisda o may mangingisda kayong nasa kustodiya na ngayon ng Philippine Navy at na-rescue ito sa karagatan. Tama po ba ito?
Tama po kayo at they are alive. They are being taken care of now.
Maraming salamat, NDRRMC Executive Director Benito Ramos.
Maraming salamat. Good afternoon.